Hi, hello guys. Medyo na stress stress na ako guys. Mga namaba sa akin, mga nagbabanda sa akin guys. Nakanap ko yung na si ng rider, parang matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Napatakad pala sa mga no rider, sa so nabasa ako. Ako po humingi sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. ng tawad sa inyo sa personal. Kasi nagawa ko. Tawarin niyo po ako. niyo po itong video na ito. Pantayin niyo po yung Dexter cast, diba? Mag may pag-meet po ako sa inyo. Kasi po na rin po kasi ako nai sa mga nung sa akin, hindi ko na rin po talaga kaya, eh. hindi ko na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong nangisip. Laman ng rider ko, po mapanood nyo po ito. Mapanood nyo po itong video na to. Ang comment po kayo dyan. Puntahin nyo po Lexer like, Castro hihingi po ako ng paumanin sa inyo sa personal. At hindi lang po yun, bibigyan ko rin po kayo ng helmet. Pati kapote para po sa inyo. Wala pong mabalubag-lobog